Ayan mga idol, ito yung deliver namin ngayong araw. Nagmamadali kami mga idol, rush ang deliver namin ngayon kasi yung mga customer nag-aantay na mga idol. Kaya let's go mga idol, nababa na namin.
378, dalawa.
7R 752.
7R752, dalawa.
Dalawa.
Let's go. Vlog ka muna.
Ha?
Mag-video ka muna. Video na.
Okay, let's go.
Hindi ka nag-video eh. Video muna tayo. Wala tayong i-upload.
Hello guys. Deliver kami ngayon. Baka naman.
Yan mga idol, dito kami ngayon sa Retiro. Deliver kami rito.
Yan.
May customer na kami yung nagmamadali, kaya unahin namin.
Ano na ba ang ano? Ah, RJM. Okay, kaya RJM muna tayo.
Nagmamadali yung customer namin. Konti lang yung deliver namin, pero yung isang customer namin nagmamadali.
Mga maluwag. Oras kinita lang yung pinapasukan namin, mga idol.
Oo, para iwas sa ano, abala, huli.
Para iwas traffic ba?
Saka iwas traffic pa.
Oo, yan yung mga strategy ng mga driver. Kapag driver, marunong ka sa mga shortcut-shortcut daan sa mga daanan.
Kaya takbong pugi lang.
Oo. Diba? Yan.
Yan mga idol, malapit na kami sa customer namin.
Kinita lang. Ayan na, highway. Okay, di ba?
Yung nagmamadali na customer.
Lusot-lusot lang kami, mga idol.
Biyahe muna namin.
Sabi pa. Ay, yung aso.
Dito na kami sa street ng customer namin pero sa unahan pa yung customer namin.
Ayan. Pupunta na yung isa sa customer namin. Medyo ano, kasi matras yung isa.
Atras muna tayo. Pagbigyan muna natin yung ano, yung customer din. Customer din yan eh. Eh! <laughs> Yeah! Ah! Oh, may vlogger din pala rito. Shout out! Vlogger din pala yun eh.
Yan.
Ano yung nag-ano? May nakastand na ano? Nagba-vlog sila eh.
Nag-vlog sila?
Oh, yung mga paninda nila.
Ayos ah. Ops, edit mo lang saglit. Tax. Ay, push ko na to. Wag na to edit edit. Para makita agad nila.
Okay, dito na kami sa customers in service. Dito na sa customer.
Kami ngayon.
Ano yan?
May sticker dito na ano eh.
Na?
Sticker.
Sobra? Okay na yun eh.
Okay na ba?
Oo.
Sobra kasi ito eh.
Ay, lagay mo na lang yun.
Pinasobrahan ko eh.
Ito yung nagraras oh.
Yo mga idol.
Ito yung kailangan ng customer eh. Ayan oh, gwapo kasama ko.
Eh.
Nagraras kasi yung customer namin eh. Kaya inuna namin dito eh.
Rush hour. Okay mga idol.
Sige, buhatin ko yung iba. Ayan mga idol, nadala na namin sa customer yung nagmamadali nilang pyesa. Okay na, let's go. Punta naman sa kabilang customer. Let's go. Kabilang customer na naman tayo. Ayan mga idol, inantay ko lang yung kasama ko bumili saglit. Sobrang init kasi yung panahon ngayon mga idol. Kaya kailangan natin magbuko juice para makainom tayo ng malamig. Ayan o. Akala ko kung saan pupunta. Bumili lang pala ng buko juice.
Yan o. Kaya bumili ng buko juice.
Oh, boko tayo guys, oh.
Bumili ng buko juice yung kasama.
Boko juice. Pampadagdag lakas.
Pampa ano, pampatanggal ano, init kasi.
Uy, umambon. Umambon na. Sabi ba?
Inom muna kami buko juice.
Kasi ang kala ng babayan eh. Tinignan ko yung cellphone, kala.
Yan, bumili lang kami ng buko juice para kainom kami ng malamig. Tapos biglang ano, umambon. Yan oh.
Hello guys, welcome to my live. For today's video.
Biglang umambon. Ang init-init kanina. Kasama ko, oh. Pogi kong kasama.
What?
Si Bading Pogi.
<laughs> Grabe ba? Hoy, shout out sa inyo dyan mga idol, sa mga viewers dyan. Sana i-like nyo na naman tong video na to. Mga idol, thank you for watching. <laughs> Grabe ba? <laughs> Hindi na rin ah. Ayos na sana eh. Please subscribe to Boy, Kuya Boy.
Ngayon, punta na tayo sa trucking mga idol. Punta tayo ngayon sa trucking.
May kasabihan, pag may tiyaga, may adobo. Pag walang tiyaga, mag-asin. Sabi pa na ng pamangkin ko, mag-asin ta, walang ulam. Salamat ng mga sina. Ay, hindi ako iyon pa.
<laughs> Yan mga idol, punta kami ng trucking ngayon. Mag-deliver kami doon. Dahil papuntang probinsya.
Ayun na. Patracking na ba?
Okay. Ayan, may kasalubong pa kami fireman. Mukhang may practice ah.
Mga idol, baka magtanong kayo kung saan to mga idol ha. Dito lang yan sa Quezon City mga idol.
Ayan na, pagdidelivera namin, mga idol.
Okay, dito na kami sa customer na didelivera namin, trucking.
Dito na kami.
Biyaheng pa probinsya, ayan oh, container oh.
Pa-probinsya yan, mga idol. Yan.
Ayan. Okay.
Sobrang ano, ang dami.
Okay na mga idol. Yan mga idol, biyaheng pa probinsya mga idol, General Santos. Nandun na yung deliver namin, nandun sa kasama ko. Ayan mga idol, magandang hapon mga idol sa inyong lahat. Shout out kay Merv's Basic Rides, kay Kalibo Official TV, tsaka kay Mother Unengvlog, shout out. Pasuportaran naman ang kanilang YouTube channel mga idol. Ayan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa walang sawang panonood. See you next vlog. Bye-bye!